Hello mga inday! Kagabi pa nga po itong hugasin ko at ngayong umaga ko nga lang ito nahugasan dahil tinatamad nga po ako. Ayaw na lang nga po mag-adjust dahil nga po yung aking background ay sobrang ingay dahil nga tong anak ko ay sigaw ng sigaw. At pagkatapos ko nga dito maghugas ay syempre nilagay ko na sa mga kanya-kanyang lalagyan para hindi na ulit ako matambakan ng bagong hugasin.
Aw. Al.
Alam nyo ba mga inday, akala mo meron kaming restaurant. Kandami-dami ko hinuhugasan pero ilan lang naman kami nakatira dito sa bahay na to. Kaya kapag nakikita ako ng mga dumadaan dito ay napapatingin na lang dahil akala nila ay meron nga akong restaurant. Laging tambak po yung aking hugasin dito sa amin. Nagtinolang manok pala ako dahil nga nakakuha ko ng papaya noong nakaraang araw, kaya sabi ko kay asawa ay magluluto ako ng tinolang manok.
Tinik.
Tikman ko na nga rin para pwede ko pang dagdagan kung matabang nga po. At pagkatapos ko nga magluto ay ito naman ang aking tinutukan, yung pagwawalis sa harapan namin dahil Diyos ko day, ang dami na naman po mga dahon na kawayan.
Po ito.
Wala ka nga makikitang kalat dito, puro dahon na lang ng kawayan ang makikita mong nakakalat dito sa harapan ng bahay namin dahil tignan nyo naman po yung nasa likuran ko ay puro puno ng kawayan.
Yan.
Alam nyo ba mga inday na itong kawayan na to ay malaking pakinabang din sa amin lalo na kapag malakas ang hangin o may bagyo.
Ayan.
Ang mga puno, mga kawayan at mga bundok ay malaking pakinabang po sa atin niya, kaya dapat po ay hindi natin sila pinuputol dahil malaking tulong po yan lalo kapag ka nagbabaha na po sa ating lugar.
Yan din po.
Ang kagandahan lalo kapag ka sa probinsya ka nakatira dahil marami kang punong makikita at malaking tulong na yan lalo kapag ka binabaha nga ang inyong lugar.
At syempre,
Siyempre nakaluto na ako at nakapagwalis na rin ako at nakapaglinis na ako ng bahay namin. Ngayon ay kakain naman tayo. Dahil maghahatid na naman ako ng pagkain kay asawa, at syempre bago ang lahat ako muna yung kakain para hindi naman ako gutom. Masarap nga ito kapag uh, merong patis with kalamansi at sili, kaso wala tayo no.
Tom.
So mga inday, hanggang dito na lang po yung aking mini vlog.
Non.
Salamat sa panonood. God bless!